Ito na yung tanim nating sili na dati nagkulot. Ngayon marami siyang bunga at maganda rin yung mga dahon niya. Ito ang ibabahagi ko sa video ito kung paano ba mabilis makarecover yung mga nagkulot na dahon ng tanim nating sili. Dati ito ganitong itsura niya, yung mga talbos niya nangungulot pati yung dahon at hirap din siyang lumaki. Merong dalawang pangunahing dahilan kung bakit nangungulot ang dahon ng sili. Una, dahil din sa virus na dala ng white fly. Ang pangalawa naman, calcium deficiency. Ang mainam naman sa ganitong klaseng sakit, meron siyang solusyon. Ang una na nga paraan para masolusyonan yung pangungulot ng dahon ng sili, maglagay tayo ng calcium nitrate. May dalawang klaseng calcium tayong pwedeng gamitin. Una, inorganic. Pangalawa naman, organic. Kung gusto nating mas mabilis mag-recover yung pangungulot ng dahon ng sili, mas mainam na gumamit tayo ng inorganic. May dalawang klase yung inorganic calcium na fertilizer. Una yung granule, pangalawa naman foliar calcium fertilizer. Mas mabilis kasing umepekto yung inorganic sa halaman kaysa organic. Ang pangkaraniwan kong ginagamit na calcium nitrate yung Yara Liva Tropicote. Yan lang kasi ang calcium nitrate na available dito sa amin. Ang kainaman lang dito sa amin, meron nagbebenta ng tingin na calcium nitrate. Pwedeng bumili ng isang kilo lang. Ang ginagawa ko naman dito sa calcium nitrate para hindi masira, nilalagay ko ito sa plastic bottle na one point five. Ang paraan naman na ginagawa ko dito, naglalagay ako ng mga kalahating kutsarang calcium nitrate malapit sa puno. Halos kada isang linggo. Pwede rin namang ihalo natin ito sa tubig saka idilig. Lalo na kapag bata pa ang halaman. Kung mabilis umepekto yung inorganic na granule fertilizer sa halaman, mas mabilis umepekto yung foliar fertilizer sa halaman. Basta tama yung pagkagamit natin. Ang tamang oras ng pag-spray ng foliar fertilizer, yung mga oras na nakabuka pa yung stomata ng halaman. Ang sukat naman niya nakadepende sa brand na gagamitin yung foliar fertilizer. Makakabili kayo ng foliar fertilizer na calcium sa mga online shopping. Ang mainam sa online shopping, makakapili kayo ng magandang presyo. Meron kasing mura, meron ding mahal. Kung tatanungin nyo naman kung pwede bang gamitin na foliar fertilizer o pwedeng i-spray yung granule calcium nitrate. Yung granule fertilizer po kasi na calcium nitrate, ginagamit po namin pang spray yan sa mangga, pampabunga. Kaya pwede yan gamitin na foliar sa mangga. Tinutunaw po namin at tinahalo sa tubig para i-spray, para mamulaklak at mamunga yung mangga. Ang napansin ko naman sa mga damo na nasa ilalim ng mangga, na natuluan ng pinang-spray natin namamatay, nagkukulay brown. Kaya hindi ko ito ginagamit na foliar fertilizer sa mga tanim kong gulay, dahil baka mamatay. Kung gusto nyo naman gumamit ng calcium organic fertilizer, marami rin naman tayong available at pwede rin tayong gumawa. Isa na nga dito yung molasses, mayaman yan sa calcium. Pwede rin natin itong gamitin. Sa paggamit naman ng molasses bilang pataba, pwede natin itong i-spray o kaya idilig. Sa bawat sixteen liters ng tubig, isang knapsack sprayer, isang baso ng molasses. O sa bawat litro ng tubig, dalawang kutsara ng molasses. Pagsamahin nyo lang yung tubig at molasses, saka nyo haluin mabuti hanggang sa matunaw yung molasses at kumalat ng husto sa tubig.
Pwede nyo itong i-spray o idilig sa mga siling may kulot para mawala yung pangungulot niya. Pwede rin daw gumamit ng gatas pero magastos nga lang dahil mayaman din naman sa calcium ang gatas. Pwede rin naman kayo gumamit ng mga halaman na mayaman sa calcium tulad ng malunggay. Ang gawin nyo lang, kumuha lang kayo ng malunggay saka ilagay nyo yung dahon niya sa puno. Pwede rin kayo gumawa ng kalpos, calcium phosphate o fish amino acid, mayaman yan sa calcium. Meron akong ginawang video kung paano gumawa ng kalpos at saka fish amino acid. Ilalagay ko na lang yung link sa description kung gusto nyong matutong gumawa. Yan namang mga balat ng itlog at mga shellfish, mayaman din yan sa calcium. Pero matagal siya mabulok kaya hindi rin magagamit ng halaman. Para man lalong bumilis yung pag-recover ng nangulot na dahon ng tanim nating sili, mas mainam na putulin na natin yung mga bahagi na meron ng kulot. Kapag kasi hindi natin yan pinutol, matatagalan siyang magtalbos. Yung mga bahagi kasi nangulot na hindi na yan magre-recover. Bago kasi uli magtalbos yung halaman, kailangan mamatay muna yung mga nangulot na. Hihintay niya munang matuyo hanggang mamatay yung mga nangulot bago siya magkatalbos uli, kaya medyo matagal. Kaya pag pinutol na natin yan, mabilis na siyang magtalbos. At bibilis na rin siyang lumaki, mamulaklak at mamunga. Dito na natatapos yung video natin, pero bago lubusang tapusin, kung baguhan ka pa lang sa ating channel, sana huwag mo kalimutang taniman ng pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated ko sa mga susunod kong video. Maraming salamat.